Effective para hindi mahawa sa STD, huwag makipagtalik. Talagang <laughs> zero yung transmission ng sexually transmitted infection.
Oo.
Marami ngayon na tumataas ang rate, no? Especially HIV, 26 per day na tayo. Dati noong 2000, parang 1 every 3 days. Ngayon, 26 per day. Kaakibat nitong HIV, tumataas din ang number ng may syphilis, may warts, okay? Gonorrhea, yung tulo na karaniwan na alam natin. So, mahirap na sabihin natin na huwag makipagtalik. Siguro, very theoretical yun, ano?
Kaya nga.
Pero sa totoo lang, kahit saan parte ng Pilipinas, kahit saan parte ng komunidad, may nagtatalik every hour. Hindi na natin kailangan yan i-deny. So, one of the best ways to prevent sexually transmitted infections, aside from being monogamous to your partner and not having sex, will be to use condoms consistently. So, yung condoms, hindi naman din po yan 100% effective dahil hindi naman yan nako-cover lahat ng genitals, pero bababa ang risk mo of getting sexually transmitted infection. Hindi lang HIV, no? Kasi karaniwan sinasabi ng meron na kasi ngayong gamot na para to reduce the transmission of HIV. Ito yung tinatawag natin na pre-exposure prophylaxis, no?
Mm. Mm.
Ibig sabihin, bago ka pa magkaroon ng HIV, mag-take ka na ng gamot para kunwari may nakasex ka na merong HIV, hindi mo ma-acquire.
Mm.
Ngayon, akala ng mga tao parang cure na yan, hindi na sila mag-condom. Okay, yung transmission ng HIV na prevent, pero how about yung warts, yung syphilis?
Mm. Yes.
Mahirap din yun gamutin. At the same time, mahal.
Ang nakakahawa ba, Dr. Winlove, anong part? Yung secretions, yung skin, saan dun yung nakakahawa?
Basta may So, lahat po yun infectious. Especially, depende kung anong agent, kung anong mikrobyo, no?
Mm.
Ngayon, kung warts, basta may skin-to-skin contact, genital-to-genital contact, pwede kayong mahawa kahit na once lang. Ang problema sa warts, pwedeng kahit na examinin mo, normal skin. Pero yung warts virus, meron siyang tinatawag na latency or dormancy. Natutulog lang siya doon. It can stay dormant, natutulog for years. So, pwede kang mahawa ngayon kasi kala mo clear, walang lesions, walang warts, pero biglang a few months later, ay ano to, nahawa ka na. At the same time, hindi mo naman masabi kung kailan ka nahawa dahil hindi mo matrace kung sino talaga yung, kumbaga yung, kunwari, especially if you had multiple sexual partners.
Mm.
So, yun po.
Oo.
So, the secretions and the contact with the skin.
Pwede ba makita sa itsura nung genital area kung may sakit yung isang tao o wala? Makikita ba?
Ang sagot po dyan ay yes or no. Yes and no. Yes, syempre, pag nakita mo na na may tulo, may wart, may discharge, o may sugat, maaring STI yon. So, no, no. Pero sa totoong buhay, a lot of them are asymptomatic. Ibig sabihin, walang symptoms. Hindi masakit magwiwi, walang tulo, walang warts. So, the best pa rin, hindi mo pwedeng sabihin na in-examine ko naman siya eh, wala naman ako nakita. So, the best pa rin, you always protect yourself with condom use.